Nagluto ako ngayon ng malunggay crackers. Madali lang pala gumawa ng malunggay crackers, mga mare, at dahil marami nga kaming malunggay dito sa bukid ay ito nga ang niluto ko ngayon. Kaya naman kung gusto nyo malaman kung paano ba ako nagluto ng malunggay crackers, tara samahan nyo ako hanggang dulo. Ang una kong ginawa ay syempre nanguha muna ako ng dahon ng malunggay. Maaga nga akong nagumpisa dito sa gagawin ko, mga mare, para maaga din ako makakapagluto. Hinimay ko na agad ito, bali 1 cup na malunggay nga pala ang gagamitin ko ngayon. Lagay ko na yan dito sa food processor at naglagay rin ako dito ng 3 kutsarang patis at 1/2 tablespoon na garlic powder. Naglagay na rin ako dyan ng pamintang durog. Para naman sa pampalasa, kalahating Knorr chicken cubes nga pala ang nilagay ko. Naglagay na rin ako dito ng 2 cups of water. At nang mailagay ko na yung mga ingredients, tinakpan ko lang yan at gamit itong food processor para madurog yung dahon ng malunggay. At okay na ito at ilalagay ko naman dito sa bowl. Gagamit din ako dito, mga mare, ng rice flour. At eto nga pala yung gagamitin ko, bali 2 cups ng rice flour nga pala ang nilagay ko dito. At ayan, nang mailagay ko na yung rice flour, hahaluin ko lang ito ng maigi, mga mare, para mag-mix yung mga ingredients na inilagay ko dito. Kapag ganito na, mga mare, at wala nang buo-buo, okay na yan. At dahil marami ako ditong puto molder, ito na lang yung ginamit ko. Bali kaunti lang pala ang nilagay ko dito, mga mare, kasi kailangan ay manipis lang. At ayan, natapos na nga ako maglagay dito sa puto molder at marami pa itong natira. Mukhang marami akong magagawa nito ngayon. At ayan, isa-isa ko nang nilagay dito sa steamer. Buti na lang at 3 layers itong steamer ko, mga mare, at marami-rami ako ditong maluluto. Isinalang ko na ito at in-steam ko lang ito, mga mare, ng 10 minutes lang. Napakadali lang nitong maluto, mga mare, at ito na nga lahat ng naluto ko. Nakalimutan ko magpahid ng mantika dito sa molder pero okay lang yun, mga mare, kasi hindi naman ito dumikit. At ayan, isa-isa ko nang tinanggal dito sa molder itong gagawin kong malunggay crackers, mga mare, kasi nga marami pa akong isasalang. Naglagay rin ako dito sa lanera, mga mare. Dalawa lang kasi itong lanera ko dito kaya mas marami talaga akong nagawa doon sa may puto molder. At yung isinalang ko naman dito sa lanera, ganito yung ginawa ko, ginupit-gupit ko lang yan ng maliliit lang. Pagkatapos ko yan mailagay dito sa lalagyan, ganito naman ang ginawa ko dito, mga mare, pinaarawan ko yan. Buti na lang at may sikat ng araw dito sa loob ng bahay, kaya naman dito ko na lang ito binilad. Hapon na nga ako natapos nito, mga mare, kaya ayan, inabot na ako ng 2 araw sa pagbibilad nito. At ito na yung pangalawang araw ng pagbibilad ko nitong malunggay crackers. Ito na yung kulay niya, mga mare, transparent na ito. At kapag ganito na nga, mga mare, ay pwede na yun natin lutuin. At eto na nga, mga mare, excited na ako magprito ng ginawa kong malunggay. At natuwa nga ako dito dahil unang lagay ko lang sa kawali, ayan, naging crackers agad. At hindi nga ito pwedeng iprito ng matagal dahil mabilis itong masunog. Kaya naman kung gusto nyo rin magluto ng ganito, mga mare, isubukan nyo na rin. Dahil napakadali lang naman itong lutuin, yun nga lang ay medyo matagal nga lang ang pagbibilad nito. Abot lang naman ako ng 2 araw sa pagbibilad nito, okay lang naman dahil napakasarap naman itong malunggay crackers. Ayan nga, inuna ko nga palang iprito dyan yung medyo maninipis. At sunod ko namang ipiprito ito mga bilog na niluto ko doon sa puto molder. Bilis lang naman pala itong maluto, mga mare, basta naibilad lang natin ito sa araw. Ngayon lang ako nakapagluto Ng ganito, mga mare, at natutuwa ako dahil napakasarap nitong nagawa kong malunggay crackers. Ano pa kaya ang pwede kong lutuin, mga mare, gamit yung malunggay o kahit anong crackers? At eto na nga ang ating malunggay crackers, pwede na itong kainin. Kaya naman kung gusto nyo rin magluto ng ganito ay subukan nyo na rin, mga mare, dahil ito nga ay masarap at masustansya pa.